Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa araw pong ito, binabati po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa abroad na mga kababayan natin na nakatutok ho, maging sa mga bago natin mga subscribers. Happy New Year po sa inyong lahat. Dalangin ko po mga minamahal ko mga kababayan sa pagpasok ko ng 2000, sa pagpasok ngayon, ito po ang araw ng pagpasok ko ng 2024, na sana ho ay mas maipakita pa ho ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang higit sa kanyang makakaya, no? Para ho sa mga Pilipinong umaasa sa kanyang mga proyekto at maging sa kanyang pagiging mabuting Pangulo. <coughs> Nag-check patuloy ako. So mga kababayan, maraming maraming salamat ho. Ano? So bumati lamang ho ako sa programa natin ito para ho sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na ho doon sa mga kababayan natin na naging kasama natin. Ba to? Bagong-bagong taon ni, alam niyo ho kasi, pag bagong taon talaga, hindi maiwasan na yung usok maaamoy mo eh. Akala ko nga dahil nasa bundok na kami, wala nang usok-usok na yan. Abi, mas matindi pala dito. Eh, biro mo ba naman yung mga kabataan dito eh, pumunta lang ng Kapatagan para magbaon ng mga kung ano-anong klase mga paputok. Eh di nung nagputukan na kagabi, mga saktong alas 12, aba, di na ako nakahinga. Imbis na kagagaling ko lang sa trangkaso, ayun, nagtago ako doon sa kabilang ano, barong-barong. Allergic ako doon sa mga sigarilyo-sigarilyo na yun eh. Eh kagabi, wala, hindi ko magawang magalit, hindi ko rin magawang magalit. Dahil alam niyo naman, bagong taon yan. Baka mamaya eh, imbis na sila pa yung mali, ikaw ang bumaksak naman. Dahil lahat sila sang-ayon sa ginagawa nila.
May sakit nga sa puso, hindi makaano eh. Kahit na nginig na nginig na sa takot. Kaya, ayan, mga minamahal ko mga kababayan, awa naman ng Diyos, sinipon tayo. So mga kababayan, doon po sa mga kababayan natin na sa loob ng 2 taon na nakasama ko po kayo sa programa nito, labis ho akong nagpapasalamat sa inyo sapagkat umulan, umaraw, sa pagsubok, sa bawat detalye ng buhay ng inyong lingkod, Epifanio Labrador, ay hindi niyo po ako iniwan. Sa halip, mas lalong dumami ho kayo. Ibig sabihin lamang ho nito, ito po ay isang senyales na ang programang ito ay dapat lamang na magpatuloy sapagkat napakaraming Pilipino na nakikiisa ho sa ating programa. Kaya nga ho, bagamat wala akong maisusukli sa inyo na anumang material, ang maisusukli ko lamang ho yung walang hanggang pasasalamat. Unang-una sa ating Diyos na lumikha na talagang sinubaybayan niya yung ating programa. Isa na dito yung ating mga masusugid na taga-subaybay sa mga naging usapin sa programang ito. Maraming maraming salamat po. At sa taon pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, tulad ho ng aking sinabi, mas paiigtingin, pabubutihin, at mas, kumbaga mas matitinding mga usapin ho ang mapapakinggan ninyo o mapapanood ninyo sa YouTube channel kong ito. Kaya mga kababayan, isa lamang po ang aking masasabi. Sana ho ay manatili ho kayo at lagi ho kayong makakasama ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa. At syempre, tulad ho na sinasabi ko, sa pagpasok po ng 2024, nakikita ko na ho na mas may mga matitinding usapin ho na mapag-uusapan ho natin dito sa ating programa na siyang aabangan ho talaga ng ating mga kababayan. Ito lamang po mga araw o mga nakaraang mga lumipas na araw, tayo po hindi nakakapag-vlog ng maayos sa kadahilanan po na ang inyong lingkod ay alam niyo naman po na pasensya na, dito pa talaga suminghot. Oh, kaya pasensya na ho ha. So maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa tuwa, mga kwela, mga kalungkutan, eh kasama ho kayo palagi ng inyong lingkod, Epifaniolabrador.
Ganun pa man, mga minamahal kong mga kababayan, sa taon pong ito, no, alam niya po ng ating mga kababayan na mas titindi ho ang isyu patungkol ho dito kay Duterte at maging sa side naman ho ng mga Marcos. Ngayon, sa taon hong ito, pupukusan ho natin itong issue ng Marcos at Duterte sapagkat alam naman natin na nakapokus din dito yung mga Duterte na kung papaano ho nila sisirain, wawasakin o ibabagsak si Bongbong Marcos, ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tututukan ho natin ito katulad doon ng ating pagtutok doon kay Arnie Teves noong mga panahon na hindi pa siya nakakasuhan ng DOJ o hindi pa siya naituturing na isang terorista o leader ng isang terorista. Kaya sa abot ho ng ating makakaya, alang-alang ho sa mga Pilipino na naniniwala ho sa kakayahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ako po ay naririto at magiging kaagapay ninyo upang isiwalat naman ang mga kalokohan, kasinungalingan, o mga pagpapanggap o paninira ng mga Duterte laban ho sa Administrasyong Marcos. Kaya nga po hinihingi natin dito yung simpatya o yung suporta ng mga supporters ho ng ating Pangulo Bongbong Marcos. Nang tayo ho ay sama-samang tumalakay o magbigay ng opinyon o suwestyon sa lahat ho ng mga inilalabas ng mga vloggers na binayaran ho ng mga Duterte para lamang ho sirain ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya inaasahan ko ho na marami pong mga supporters ang makikiisa sa inyong lingkod, lalong-lalo na ho yung mga supporters ho ng ating Bongbong Marcos. Sana ho ay mag-subscribe na ho kayo dito sa ating channel. At doon ho sa mga kababayan natin na gustong magkaroon ng pabor, eh, pwede po kayo magpa-member, ha, sa YouTube channel natin. At ang magiging pabor nyo ho doon, eh, yung makapagbigay ho kayo sa akin o makatawag kayo sa akin, makipag-usap kayo sa akin ng kahit anong oras ho nang tayo ay magtalakayan sa opinion ninyo na pwede ko naman hong i-share dito sa ating programa. Yan po yung magiging benepisyo ng ating mga kapatid na magiging member ho ng ating YouTube channel. So mga kababayan, isa lang ho ang masasabi ko. Hanggat nakikita ko ho na nasa tama At maganda ang ginagawa ho ng ating Pangulo. Mananatili po si Epifaniolabrador na makikiisa at makikipaglaban para sa kanya. Tingnan nyo ha, kung ang iniisip ko lamang ho ay magpalakas, magpasikat, doon na lang ho ako kay Sara Bulate at kay Digongyo. Sigurado pa akong mababayaran ako. Di ba? Kung gusto ko lang, tingnan mo yung mga retired captain. O, di ba? Tingnan mo to si Maharlika. Dahil alam nila, basta gumawa lang sila ng ikasisira ni Marcos, at alam na nila, may matatanggap talaga silang reward. Kaya nga, tingnan niyo yung mga vloggers ni Teves, kahit alam nila na si Raulo, gago, demonyo yung taong mga yan. O, bakit sila gusto nila doon? Alam nila, may matatanggap at may matatanggap yung mga yan. O, pero ang iyong lingkod, kahit to tayo ay, meron akong nabasa ha, natawa ko eh. Sabi nung ano, ay mukha daw akong nasa, anong tawag nito? Condominium daw. <laughs> Nung nabasa ko, tawa ko ng tawa. Kung makikita nyo lang tong lugar ko, parang kasing laki lang ho to ng kubeta. Napilit lang ho namin inaayos, ginagawan ng design para naman hindi mukhang kaawa-awa. Baka iniisip nyo, yung wallpaper nandyan, hindi po yan, dikit lang ho yan. Oh. Gusto nyong makita. Oh. Okay. Oh. Halos hindi nga nadikitan lahat dahil nga sa, alam nyo na, nagtitipid din ho tayo. Eh, wala naman tayong kung ano man. Oh, pininturahan lang ho namin to. Oh, alam niyo ba ilang pintura lang nagastos dito? Oh, mga ano lang ho, kalahati. Ay, hindi umabot ng kalahati, yung ano lang. Basta yung maliit lang to, pinagdikit, ano na lang para magmukha lang talagang maliwanag. Yan ho ang kato. Pagtayo ko dito, pinto na ho to. Konting ano lang. Oh. Kaya mga kababayan, itong mga, ano, itong picture, ay yan ho ay tag ano lang ho yan. Hindi ako nagkakamali, tag 29.
Oh, eh, pumunta yung kapatid ko dito dahil nga kung napag-usapan na, 'di ba napag-usapan natin dito na dinala ng kapatid ko o nakakatandang kapatid ko yung aking bunsong anak. Eh sila'y dumaan daw ng Unitac ba yun? Oh, eh, bumilis daw sila ng ganyan para naman daw may design ng konti yung ating munting dadausan ng ating programa. Oh. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat ho sa inyong lahat. At asahan nyo, bukas ho, tayo ay magsisimula na para ho sa ating napakainit ho ng mga talakayan at malalalim na opinyon na masasaksihan nyo ho sa ating channel. At sana ho ay lagi ho namin kayo makakasama. At muli ho, tulad ho ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ho ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat ho.